Ayan na, ma'am. Ma'am, yung ano lang ah, yung tama lang ah.
Opo, walang vlogger-vlogger dito.
Opo, ayan.
Ah, mainit.
Yan. So, ganito na yung mismo actual nyo.
Opo.
Ayan guys, yung actual serving nila ng 50 pesos ng baga ng baka.
Baka.
Yan. Saktong ano lang, kuha lang naman guys. Huwag nyo namang grabeng gawing ano. Tamang dami lang ng sibuyas. Siyempre nakakamera eh. Di, joke lang. Nakakailang kilo kayo niyan, ma'am?
60 kilos po.
So ma'am, kayo isa sa mga dahilan ba't kinukulang na tayo ng supply ng baka.
<laughs> Hello po.
Oh, hello, ma'am. Ma'am, ano yung tinda mo, ma'am? Ang bango.
Baga ng baka po.
Baga ng baka?
Yes po.
Oh, ayan. Sige, ma'am. Magkano naman yan, ma'am?
Ito po, 50 pesos and 100 pesos po.
Kayo mismo nagtitimpla nito?
Opo.
Wow, ma'am, yung ganyang itsura, parang nagda-dark na siya. Gano'n nyo katagal siya minamarinate?
12 hours po. Minamarinate na namin siya ng gabi, then kinabukasan na po namin siya tatanggalin sa freezer.
Ma'am, sa mga gustong tumikim sa atin nito, saan po kayo matatagpuan?
Dito lang po sa River Pasig Esplanade po.
Ayan, ma'am. Ano oras po kayo nag-o-open, ma'am?
3 a.m. to 12, ay 3 p.m. to 12 a.m. po.
Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Ako po si Bern.
Bern, ang ganda ng tattoo mo, ma'am. Ah. Pwede makita, ma'am. Ano yan, ma'am? Parang mga Japanese na yan, ah.
Ah, <laughs> opo, Japan.
So, ayun guys, so pagkatapos natin mag-vlog kay Neneng B, nakita natin dito. Yung naamoy ko kasi guys, may mabango na nagtitinda dito ng baga ng baka. Baka guys ha, baka talaga yung tinda nila dito. Baga. So yun guys, yung ganito kadami, actual to, 50 pesos yan, ayan. So, pwede naman kayo pumili kung 100, ayan. Eto guys, half day nilang minamarinate bago niya niluluto. Ayan, si Madam Bern. Hello, Madam Bern. Ayan. So, suka, may suka dito. Ayan. Wow. Ayan. Saktong ano lang, kuha lang naman guys. Huwag niyo namang grabeng gawing ano. Tamang dami lang ng sibuyas. Siyempre nakakamera eh. Di, joke lang. Siyempre guys, tamang suka lang. Ayan o, sibuyas. So yun na yun guys. Wow. Oh. Manamis-namis siya na medyo malaurel. Dominant yung lasa ng laurel niya. May konting tamis lang, sakto lang. Siguro para matanggal yung lansa. Masarap. Yung anggo na wala, siguro matagal, dahil siguro matagal nilang na-marinate. Sarap. Siyempre, nakadagdag ng konting tamis yung sibuyas. Sarap. Ayan oh. So yun guys, oh, kung mapapadpad kayo dito sa may Esplanade, Intramuros, Tondo, Ilog Pasig, ayan guys. May makikita kayo doon sa malayo pa lang. Yung parang ilaw na rainbow, food park, ayan, marami yun. Araw-araw naman sila dito open, simula 5 p.m. hanggang 1 o minsan 12, ayan guys. Everyday na yan. So yun guys, puputripin ko to.